Magandang araw, mga mawe! For today's video, tara't samahan nyo nga po kaming muli sa aming buhay probinsyang kaganapan dito sa amin sa Mindoro. Nagluto rin nga po ako ngayon ng chicken menudo at nakumbidahan din nga ako na mag-isa sa hurado sa ginanap na cooking contest dito sa bayan ng Gloria. Kaya naman tara't samahan nyo po kaming muli sa aming napakaraming ganap ngayong araw. At dahil may lakad nga ako ngayong araw ay maagang maaga pa lamang ay nag-asikaso na nga kaagad ako para sa aking pagluluto. Meron nga ako ditong isang buong manok at kako'y parang napapaibig na naman nga ako mag-ulam ngayon ng menudo. Kaya naman kako, yun na nga lamang ang aking alutuin ngayon. At ayan nga po, at pagkatapos kong mahugasan itong manok ay ngayon naman ay mamarinate ko lamang ito sa toyo at saka sa kalamansi. Mahigit isang oras din ko nga lamang pala itong ibababad para manuot nga ni ang lasa dito sa manok. At ayan, habang nakamarinate naman, ngayon naman ay inumpisan ko na nga pala ang paggagayat nitong mga iba pang samya at rekado na agamitin ko. Tig kaunti ang sahog din lang naman ang mga gamitin ko katulad ng carrots, patatas, hotdog at saka itong bell pepper. Ilang araw na rin talaga ako napapaibig magluto ng ganitong klaseng ulam at kako'y pagbigyan nga ang hilig. At ayan, pagkatapos ko nga pong magayat ng maliliit, ngayon naman nga ho ay aumpisan ko na rin ang pagluluto. Bali, una ko nga po palang agawin din ay pagpiprituhin ko nga lamang muna itong mga samyat. Inuna ko nga ho diyan itong carrots. At nung maluto-luto na nga ho, ay hinango ko na din at sinunod ko na rin nga po diyan yung patatas at pagkatapos ay eto namang mga hotdogs. Prito-prituhin nga lamang po natin yan lahat hanggang sa maluto-luto. At ayan, pagkatapos naman nga ho, inumpisan ko na rin ang pagigisa nitong sibuyas at saka ng bawang. At kapag lumabas na nga po yung kanyang aroma, ay pwede na rin nga pala natin ilagay itong marinadong pangmenudo. Gigisa-gisa at sasangkutsahin nga lamang pala muna natin yan para lumabas nga yung kanyang katas. At ayan, tinakluban ko rin nga muna para mas mabilis-bilis nga ning lumambot. Mga ilang minuto, eto at nagtubig na rin nga, kaya naman nagdagdag na nga po ako diyan ng mga kaunting pampalasa katulad ng asin at saka ng paminta. At syempre, ang mas magpapalabas ng sarap, eto at naglagay din nga po ako diyan itong Knorr chicken para talagang lasang-lasa ang karneng manok. Naglagay na din nga po ako diyan itong tomato paste at pagkatapos ay pinaghalo-halo ko nga lamang yan para lumasa nga dito sa karneng manok. Napakadali at napakasimple din lamang lutuin ang ganitong klaseng ulam. Bali ayan, nagdagdag na rin nga po pala ako diyan ng tubig para merong sabaw. At para mas malasa at mas malinamnam ay naglagay pa rin nga po ako diyan itong liver spread at pagkatapos ay pinaghalo-halo ko nga lamang. At kapag ganitong malapit na nga po maluto ay saka ko naman nilagay uli yung mga pinagpiprito ko kaninang carrots, patatas, hotdog at saka yung bell pepper. Naku, ay tingin ko pa nga lamang mga mare ay talaga namang ako'y natatakam na at paniguradong mapaparami na naman nga wari ang aking kain sa lagay na are. Bali, naglagay din nga po pala ako dito nitong all-purpose cream para sa pampalapot, pampalinamnam at pampasarap. Pwede nga pala din ang gata, kaso nga lamang sa mga pagkakataong ito ay wala akong mautusang magkayod. Pero mainam na rin naman aring all-purpose cream at ayan, eto na nga po at luto na rin nga itong ating menudo. Eto yung kahit sarsa pa nga lamang mga mare, ay pamihadong ulam na ulam na. Naku, ay sa amoy pa nga lamang ay kumakalam na nga kaagad yung sikmura ko at ako'y nagugutom na. Kaya't eto at hindi na nga ako nagpahuli at ako'y sumandok na. Ay shit, kain muna tayo dito mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings.
Fast forward, eto at nandito nga po pala ako ngayon sa bayan ng Gloria dahil nakumbidahan nga pala ako na maging isa sa hurado sa kanilang gaganaping cooking contest ngayon. 60th founding anniversary nga nila ngayon at ito yung isa sa kanilang mga programa, ang Bamboo Shoots Cooking Contest. Dito nga sa bayan ng Gloria, isa sa pinagdiriwang nila ay ang Kawayan Festival. Kaya naman lahat ng mga kalahok ngayon sa cooking contest ay patungkol sa pagluluto ng iba't ibang klaseng putahe na merong labong. Sa mga hindi nga po nakakatukoy, ang labong ay nagmula yan sa kawayan at dito nga po sa bayan ng Gloria, isa sa bayan namin dito sa Oriental Mindoro ang pinakamaraming puno ng kawayan. Kaya bilang pagdiriwang at pasasalamat ay taon-taon ay ginaganap nga nila dito sa bayan ng Gloria ang Kawayan Festival. At ngayon nga sobrang saya din lang talaga ng puso ko na maging isa nga ako sa kabahagi ng kanilang pagdiriwang na matunghayan nga ang kanilang cooking contest patungkol sa iba't ibang klaseng luto na merong labong. Habang nagaprepare at nagaluto nga iba't ibang kalahok ay talaga namang nakakatuwang makita na meron palang iba't ibang putahe na pwedeng gawin gamit nga ni ang labong. At tulad na nga lamang nitong isa sa mga kalahok ay gagawa raw ngayon sila ng pizza labong. Kako'y pwede palang gawin yun. Ako ay paniguradong marami akong matututunan pagkatapos ng cooking contest na ito. Napakahusay at napakagaling naman nga kakong umisip ng mga Glorianos. Kuruin mo yun, pwede palang itaping sa pizza yung ganong klaseng labong. Kahit simple lamang ay pwedeng pasarapin pa ng lubos. Pwedeng pwede rin pala talagang ipagsabayan ng simpleng labong sa mga garining kasosyalang pagkain. Naku po ay talaga namang habang inaluto pa lamang ari parang excited na nga kaagad akong maluto at nang matikman. At isa pa dito rin talaga ako lubos na napahanga ni Kuya. Talaga naman kako'y napakahusay ng kanyang idea. Yung pinagsama-sama nga pala niya diyan yung labong na merong harina tapos gagawin niya nga pala itong pasta. Yan nga at pagkatapos ni Kuya diyang mamasa, ngayon naman inalagay niya dito sa pinakang makinarya niya na yan na hindi ko nga lamang alam po kung ano ang tawag, pero kapag labas na nga ay nagiging pasta o kaya noodles baga nga ang tawag diyan. Ang husay nga kako ni Kuya, pwedeng pwede palang gawin yon na lahukan din ng gulay, mas higit ngang nagiging masustansya. At yan, dito naman sa bahaging ito ay pinapakuluan nga lamang po yan ni Kuya at pagkatapos ay nilalagay naman nga dito sa isang bandehado para medyo mapalamig-lamig at tumigas. Carbonara pasta nga pala ang lulutuin diyan ni na Kuya, kaya ayan sinimulan din nga pala niya ang pagluluto nitong for the sauce. Habang inapanood ko nga ang lahat sila sa pagluluto ay talaga namang nakakuha nga ako ng idea ng aking sunod na alutuin sa bahay. Bukod sa nag-enjoy talaga akong mapanood sila habang nagluluto ay na-excite na rin talaga ako at parang nagugutom na nga kaagad ako at amoy pa nga lamang ay napakabango at mukhang masarap. Eto nga at sa puntong ito nang maluto ni Kuya yung kanyang ginawang sauce, ngayon naman inilagay na nga pala niya diyan yung kanyang ginawang pasta. Parang mas lalo nga akong na-excite sa tikiman portion at na-curious talaga ako kung anong lasa ng ginawang pasta ni Kuya. At ayun, din naman nga po sa may kabilang tabi ay meron palang nagapinaltok din eh. Isa nga itong pinaltok sa mga sikat na paboritong meriendahin dito sa aming probinsya. Eto nga kanilang ginawang pinaltok ay merong sahog na labong ay kakoy pwedeng pwede rin pala talaga kakong isahog sa mga garining klaseng minatamis. At yan, ito naman nga po yung mga iba pang kalahok sa pagluluto at napakabibilis nga pala nila magluto kaya hindi ko na nga nakuhaan. At eto, tapos na nga halos ang lahat kaya naman nagprepara na rin nga sila para sa judging.
At eto na nga ang pinakahihintay naming mga hurado, ang exciting part, ang tikiman na at mahuhusgahan na nga namin kung ano bagang lasa ng kanilang mga pinagluluto. At eto yung una, yung baked tahong na merong labong tapos isasawsaw nga raw sa kimchi. Dahil hindi naman ako mahilig sa kimchi, eh, hindi ko nga pala natikman yan. Pero nung matikman ko nga yung baked tahong na merong labong, eh masarap naman. Tapos dito naman nga kami sa sunod ay merong cookies na merong pasta labong. At eto nga dalawang hurado na kasama ko ay nasarapan daw talaga sila dito sa may pasta labong. Tapos ako, eto talaga yung pinaka nagustuhan ko, etong kanilang cookies. At pati na rin nga itong asawa ko ay nasarapan din nga raw. Abay, ayos-ayos nga kakong kasama at busog na busog din nga sa paghuhurado ko. Iilan-ilan pa nga lamang yung natitikman at nahuhusgahan namin ay parang nahihirapan na nga kami kaagad kung ano yung pipiliin at parang kakoy lahat halos ay mukhang masarap. At eto nga yung sumunod na tinikman namin diyan, itong malaking siomai na merong labong. Ay naku mga mare, talaga namang napakasarap niyan at hanggang ngayon nga ay parang hindi ako makatulog sa lasa at parang hinahanap-hanap ko pa sa sobrang sarap talaga. At ayan, at dito naman nga kami sumunod na napatapat sa carbonara pasta labong. Ay talaga naman kakoy tingin pa lamang eh mukhang masarap na. Pero bukod sa pulong walang halong biro eh sobrang sarap talaga, napakalinamnam, lalo pa nga itong kanilang sauce. Kaya ayan, pinatikim ko din nga itong dalawa ng mapurbahan nila. Talaga namang sabi nga nila ay napakasarap din daw at talaga namang napakalinamnam. At sumunod nga naming tinikman diyan ay etong pinaltok o bilo-bilo kung tawagin ng iba. Nako ay pati man dito si Kuya Videographer ay hindi na rin nga makatiis at talaga namang panay-panay din nga ang tikim at mukha daw masarap. Pero tunay nga naman talaga halos lahat ng mga tinikman nga namin pagkain ay talaga namang napakasarap. Pati na rin nga itong pinaltok ay naku po ay talaga namang sobrang linamnam. Sa mga puntong ito ay parang pare-parehas na nga kami ng iniisip ng mga kapwa ko hurado at mukhang mahihirapan nga raw kami sa pagpili kung sino ang mananalo sa cooking contest at parang halos lahat nga ni magagaling at masasarap ang luto. Ako nga hindi rin pala talaga madali ang pagiging isang hurado at talaga namang kakoy kapag rinig nga kahusay at kagaling ay napakahirap pumili. Parang halos lahat nga sila ay deserving at napakagaling nga dahil sa effort pa lamang nila mula sa pagluluto ay talaga namang kakakitahan mo sila ng kahusayan. At eto pa nga isa sa pinakahihintay kong matikman ang kanilang pizza with labong. Dini nga sa puntong ito ay medyo nanghinayang nga lamang ako sa pagkakaluto nitong pizza dahil sabi nila hindi nga raw kaagad gumana yung kanilang ginamit na oven kaya medyo umalsa. Pero gayon pa man ay anong huhusay pa rin nila. Tapos ayan, anong tuwa ko nga ni at nakadaupang palad ko pa nga din eh ang kanilang mayor. Sulit na sulit at sobrang nag-enjoy din talaga ako dito sa cooking contest ng Bamboo Shoot sa Gloria. Talaga namang pati nga itong asawa ko ay tuwang-tuwa dahil busog na busog din nga. At ayan, pagkatapos nga ng tikiman ay eto at bakbakan na nga kami sa pagpili kung sino ba ang tatanghaling mananalo ngayon. Aminado rin talaga kami na medyo nahirapan nga kami sa pagpili pero sa kauli-hulihan ay eto at tinanghal na nga namin ang nanalo sa cooking contest ngayon. At sila nga ay nanalo yung gumawa ng carbonara pasta labong at talaga namang deserve nila dahil napakahusay at napakasarap din talaga ng kanilang luto. At yun nga po, maraming salamat na rin nga po sa bumubuo ng Gloria Municipality sa pagpili sa akin bilang isang hurado. Isang karangalan ko nga po. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.